Okay guys, good evening. So nandito tayo sa Santa Barbara Town Hall. <laughs> Ito yung mga pailaw guys, oh, tignan nyo. Wow, bongga, di ba? Ang ganda ng mga pailaw dito. So mukhang sawa na yung mga tao dito na ano, namamasyal. Kaya <laughs> wala nang mga tao ngayon. O dahil porke tapos na yung Pasko, ayaw na nilang puntahan. Ayan o. So, lapit tayong konti. Solo namin to. Solo namin ngayon. <laughs> Kasi pumunta pa talaga kami dito. Gabi. Time check. 8:30 p.m. So, makiki-video lang tayo. Ganda, di ba? Oh, ha? Ito yung aking bayang sinilangan dito sa may Santa Barbara, Pangasinan. So, syempre, hindi natin to papalampasin na hindi may feature sa ating vlog. Kaya tayo ay napabisita dito. May mga pailan-ilan din na nandito, guys. You know, mga namamasyal din. Tapos yun, oh, may mga yun, guys. Salamat sa panonood ng aking video. Tapos sunod na video guys, so ito naman yung dun sa may bayan or dun sa may plaza sa Santa Barbara pa rin. So ayan o, may mga medyo mas maraming tao dito kasi ito yung sa mismong bayan. Yan guys, mas marami ding pailaw dito. May mga Christmas tree din. Tapos ito yung 360 view niya. May mga pailaw din yung mga puno, yung kulay blue. May mga banderitas din. Ayan o, nakasabit. <laughs> So siguro nung mga ano yan, nagfiesta ng bayan kaya hindi pa inalis. Tapos diniretso na nila sa ano, sa pailaw nung mismong plaza. Ayan guys. So salamat sa panonood lagi na aking mga video. Tapusin sana ito hanggang sa dulo. Bye!